Hello mga tagsab.
Hello mga katagsab, nandito po tayo mga tagsab sa
Magandang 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 hapon po sa inyong lahat mga katagsab. Nandito na naman tayo mga katagsab sa panibagong vlog natin mga katagsab. Mga katagsab, update lang ako sa aking pagbablog ngayon kasi ang tagal ko nang hindi nakapag-vlog dahil sa busy sa trabaho mga katagsab. Pero ngayon mga katagsab, nandito tayo mga katagsab sa Butulan Bridge. Dito po tayo ngayon sa Zambales mga katagsab, Butulan, Zambales. Ayun mga tagsab, kung anong nakikita niyo dyan sa aking camera, nakikita niyo mga tagsab, ang lawak ng katubigan mga tagsab. Mga katagsab, ito po yung lugar mga katagsab na binadaanan ng mga lava mga katagsab nung kasagsagan ng pagputok ng Bulkang Pinatubo. Ito mga katagsab, kung nakikita niyo sa malayong malayo mga katagsab, dyan po ang Mount Pinatubo. Kita niyo mga katagsab, ang haba ng tulay dito sa Butulan Bridge. Ito mga katagsab, ang layo ng mga katagsab. Ibig sabihin mga katagsab, malakas yung pagputok noong 1991 mga katagsab. Mga katagsab, don't forget to subscribe to my channel. Huwag kalimutan pindutin ang notification bell para update kayo sa bago kong video. Mga katagsab, mag-intro tayo mga katagsab! Hello mga katagsab, maraming maraming salamat mga katagsab sa ating pag-vlog ngayong araw ito mga katagsab. At hindi lang masyadong mahaba ang ating oras ngayon mga katagsab dahil nagmamadali tayo mga katagsab. At sa susunod mga katagsab, sa pagbalik ko dito mga katagsab ay hahabaan ko na ang video mga katagsab. Maraming maraming salamat mga katagsab. Don't forget to subscribe to my channel. Huwag kalimutan pindutin ang notification bell para updated ka sa bago kong video. Mga katagsab, God bless po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat. God bless po.